Hello everyone! Magandang buhay po sa lahat. And so for today's video po mga ka-friendships, mag-share na po ako ng mga pagkain sa aking mga co-workers. So, pero una po sa lahat, mag-ano muna ako para sa sarili ko dahil syempre, magtira din ako para may pang-konsumo din ba. So, mag-ano ako ng isang chicken. Gusto ko ito. Masarap itong buto-buto. <laughs> At saka yung pork chop. So, yung the rest, ipamimigay ko po ito mga ka-friendships. So, ngayon, hindi natin kakalimutan si Lolo Donald, pinakauna sa listahan. So, ibigay ko sa kanya yung malaking chicken na nakuha natin kagabi kay Mr. Bean. So, matutuwa talaga yun mga ka-friendships. At saka si Lolo Donald, mahilig po siya kumain ng mga healthy like this one. So, ibibigay ko. Salad po siya na may dressing na. May libreng dressing na po sa loob nito kung nakikita niyo yung ano niya, oh. So, may dressing na po siya. So, tamang-tama ito kay Lolo Donald. And then, magbigay din ako sa kanya ng tomato. Ayan. And then, iba kasi ito at saka yung maliliit. Kasi yung maliliit, crunchy at sweet po siya na mga ano, na mga tomato. So, ibigay ko yung marami. Kasi mahilig yun sa mga ano, ganito. Kilala ko yun si Lolo Donald. At saka, ibigay ko din sa kanya yung orange. And then, mahilig din yun sa cheese. So, ayan. Ito ay para kay Lolo Donald. Ayan, itabi muna natin to. Tapos, yung isa naman, may bibigyan ako sa second shift, isa lang. Kay, ano to eh, kay Sharon. Sharon or Tracy. Ayan, ito. Tapos, tomato, and then may tomato, and then chicken. Ayan. So, and then cheese. And then yung isa sa second shift. So, So, bigay ko ito sa kanya. Ito. Binutasan ko siya kagabi dahil nilinis ko yung sa loob. Tapos, ayan, ito pa. Tomato. May tomato pa. May, yeah. And then, ito, chicken. Bigay ko na lang yung ano eh. <coughs> Madaming chicken pa ako. Ah, madaming tomato ba? Ay, oo, magtira ako sa sarili ko, syempre. O, akin na lang ito, yung tomato. Nakalimutan ko. So, ayan, may tatlo akong mabibigyan ngayon sa work. So, ilagay ko na dito. So, ayan, nilagay ko na siya sa plastic. So, ayan lang po mga ka-friendship. So, mamaya, ayan, mamaya mag-film ako doon sa aking mabibigyan. So, that's all for tonight's video. And, ayan, mamaya, maybe after work, dadaanan ko si Mr. Bean. Baka nagtapon na naman yung ano no, ng store ng bago. Very quick lang yung gagawin natin mamaya after work. Basta pagpunta ko doon, kuha, tapos alis ka agad mga ka-friendships kasi alam nyo na yung oras. So, ayan lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood and ingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. And always remember, be kind to one another. God bless and I will see you guys sa ating next kalkalan. Paalam! I have my co-worker. Kukunin na niya yung kanyang pagkain dito. So, Sharon, you're gonna choose which one do you want? I got a whole chicken here. And I got chicken and beef.
These is chicken wings, ain't they?
I don't know what's that.
Yeah, I want these.
Chicken wings? You want that? Okay. Just take the whole.
Okay. Okay.
I get tomato and oranges.
Yeah, I take that.
All right. All right. So, Rodolfo, pick what you want. I have. Can you hold this? Can you open the bag? Open. Open the bag. So I got beef.
I got pork and I got chicken and I got tomato. Tomato.
Okay.
So the same with Sergio.
Okay.
Yeah. All right. That's for you.
Okay, thank you.
You're welcome. I've been waiting for you.
What? Huh?
Here. So you got <clears throat> open it. Open. So you got open. You have chicken
Oh, tomato.
and you got beef, beef and another beef. Okay? And more tomato.
Oh. Huh?
Yeah, that's all.
Okay. All right.
Yep.
More tomorrow.
No more tomorrow. <laughs> Thank you.
<laughs> Thank you.
<laughs>